Hindi all the time na sumasakit yung iyong katawan ay arthritis na.
Yes, hindi naman po na hindi necessarily.
Hin
Kasi ang arthritis po kasi talaga is ang main ano niya is mga joints.
Mhm.
Tayong mga Pilipino kasi napa ah, matiisin natin, eh, 'no?
Mm.
Matiisin, oo nga Doc, oo.
Pero dapat talaga nagpapakonsulta. Marami po kasing mga sakit na minsan overlapping yung signs and symptoms. Basta po pagka ang tinutukoy na natin is pain sa mga kasukasuan.
Ay, yung joint yung dugtungan, oo.
Joints, yes. Kasi po ano ba yung joint, 'no? Yung joint kasi o yung kasukasuan, yan po yung ugnayan o koneksyon ng dalawa o higit pang buto sa ating katawan.
Mhm, mm. Mm, oo.
So, as we age, talagang nagkakaroon tayo ng arthritis.
Yes.
Mhm.
Kasi yung cartilage o yung parang tissue na malambot na nagsusupport dun sa bones natin, yung sa
Mhm.
Mhm.
pagka po yun ay tumatanda tayo, nagde-degenerate siya or nauubos, parang numinipis.
Mhm.
Madalas sa pagkakagamit, overuse, or
Mhm, mm.
So usage, nasa more of
paulit-ulit. Yes.
Oo, yes.
the usage.
Yes po.
Ibig sabihin connected siya sa age?
As we age po, yes.
Kung sabagay
Kasi, ah, talaga pong overuse din ng mga joints natin over
Mhm.
Mhm.
time, numinipis talaga siya.
So ang hirap pala
Kaya hindi po siya talaga maiiwasan na talaga.
Hindi maiiwasan. Ah, ang hirap din pala ng, ah, sitwasyon nung iba na talagang sobrang pudpud na.
Mm.
Ibig ba sabihin nun kapag pudpud na pudpud na yung cartilage, sobrang sakit na nung, ah, kanyang nararamdaman?
Yes, yung sa iba po talaga umaabot sa point na halos hindi na sila makagalaw. Lalo na po kapagka yung matagal silang naka-rest, affected na yung mobility.
Mhm.
Because of the pain. Da yung sakit ang pumipigil dun sa dun sa
Yes. Yes.
Mhm.
movement.
Opo. 'Pag arthritis kasi, nandyan siya nagsi-stay,
Nandiyan na siya.
Mhm.
oo.
Kaya nga ang, ah, nagiging parang solusyon, mga pain reliever, Doc.
Yes, pero again, hindi tayo dapat nakadepende sa mga pain relievers, 'no?
Mhm.
Kasi unang-una, malakas ang, ah, effect niyan sa ating mga kidneys o sa
Mhm.
Hmm.
bato.
Pero okey lang? Okey lang naman mag-pain
Hmm.
Okey, again, as needed.
Oo, oo,
As needed.
Kapag lang kailangan.
yes, oo.
Kasi ano po, hindi po siya pwedeng gawing, ah, as prophylaxis or prevention para maiwasan yung mga pain or
Mm.
Mhm.
sakit kasi masisira naman ang kidneys mo nun.
Unlike yung pinag-uusapan natin dito sa program madalas sa atin, Ems, na Arthricin, di ba?
Mm. Oo.
Ang Arthricin kasi, maaari kasing inumin on a, on a regular basis, on a daily basis.
Yes, kasi si Arthricin kasi ano siya, eh, ah, isa siyang supplement. So, natural na pangangalaga.
Mhm, mm.
Kumbaga yung components niya ay natural, lahat ay wala siyang side effects.
Mhm.
Nandoon yung parang supportive therapy.
Doc, marami bang mga ano, sa inyong experience, marami bang mga may arthritis sa Pilipinas?
Ah, hindi talaga maiiwasan ng arthritis as we age.
Mhm.
So,
Mhm.
Mhm.
part na yan talaga. Lahat magkakaroon talaga.
Mhm. As early as anong edad, possible na makaranas na ang isang individual?
Sa inyong palagay, oo, sa inyong palagay.
Yung mga wear and tear, nasa mga ano po, forties siguro, forties and above, yan.
Ah.
Hmm, pero kapag
Pero dapat, huwag natin paabutin ng forties. So, kung meron naman
Hmm.
Mhm.
tayong mga pwedeng i-take na supplements na makakatulong para sa
Mhm.
Hmm, katulad nitong mga
pangangalaga tulad ng Arthricin, no?
Mhm.
Arthricin, yes.
So, malaking bagay siya kasi it will prevent the early progression, paglala at saka yung pagkakaroon ay mapapabagal natin.